Meron pa! Meron pa! Ay, yung kasunod! Yan, crossing Calamba po. O, dalawa. Ah, usog na po tayo. Crossing Calamba, S M, Turbina Real. Pangsimba lang naman yun. Araw ng Sabat. Ah, radyo na, T V pa. Yun lang ah. Oh, pasensya na. Pagpasensya niyo ako. Yan, may tatlong bibe. Ay, sandali ah. Oh, oh, ilan lang, ilan lang. Oh. Hello mga kaibigan. Dagdag pasanin na naman ang inyong lingkod. Paano ako makakapunta ng Tayabas, Quezon sa susunod na job fair? Pro-problemahin ko na naman daw ang pagpun- pagpunta ko ng Pagbilao, Quezon. Kasi syempre, syempre vlogging yun eh. Yan, yan, shout out mo na sa mga naka-e-bike. Shout out mo na sa mga naka-e-bike, sa mga nakamotor. Yan. Okay, sa lahat po ng mga yan, nag-aabang ng jeep. Dito sa Petron Makiling Overpass. Ako'y humihingi ng tulong. Next week, ang job fair po ng JAC Liner ay gaganapin sa Pagbilao, Quezon. At next week naman, hindi natin masasabi, pero basta sa Tayabas, Quezon. Pagbilao muna. Bago Tayabas. Pagbilao, Quezon. Eh, kailangan ko na muna maglikom ako ng baon. Isa pa, isa pa sa aking mga sulinar, su, suliranin ko. Yung Sabbath Day, mga kaibigan, tinatawag Happy Sabbath na lang. O sige. O, isa, isa. Hop. Ah, mga kaibigan po, kaya may dumadaan pa yung mga motor. Kaya sa inyong lingkod po. Yan, oh. Yan, meron pa. Yan, crossing Calamba po. Oh, sandali, sandali, ay. Oh, oh, naka-video ah. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Ah, crossing Calamba, S M Turbina Real. Pambaon ko na yan ah. Eh, hindi pa ako nakapag... Yan, usog lang po tayo. Yan, usog lang po tayo. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Oh, saba, saba, saba. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Yan, usog lang po tayo. Yan, naka-video na po tayo. At ipopost natin yan sa F B at sa YouTube. Dahil po, geng geng! Happy Sabbath! Happy Sabbath, geng geng! Geng po, oh, sandali. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Oh, crossing Calamba, S M Turbina Real. Usog lang po tayo. Usog lang po tayo. Crossing Calamba. Crossing Calamba, S M Turbina Real. Usog lang po tayo.
Wala, wala, wala. Okay, nausap na tayo ha. Ay, radyo na, tigil pa. Yan! Yan, meron pa, meron pa! Yan, dalawa. Happy Sabbath! L L I! Happy Sabbath! Happy Sabbath, L L I! Thank you! Happy Sabbath.